So ayan na, tara na sa Quezon. Alright. So ito nga palang Niyogyugan Festival guys ay nandito na to sa loob ng parke ng Lucena City guys. Alright, ito yung unang boat na makikita natin dito guys. Yan, makikita natin yung mga decoration nila na yari sa niyog. Alright. Tara na at puntahan natin ang ibang boat guys. So alam nyo guys, dinadayo talaga itong Niyogyugan Festival kasi tuwing taon lang ito di sineselebrate dito ano sa Lucena. Alright. At ang daming pumupunta rito guys. And then ito, titingnan natin itong booth na to. Ayan, makikita yung mga produkto nila dito. Ayan, may mga kalabasa. And then may buko. And then puntahan natin yung pansit habhab. Ayan. Ang gaganda ng mga booth guys. Oh. Ayan, from Pagbilao. Alright. Ayan, from Candelaria, Sariaya daw. Thank you. So ayan guys, sobrang dami ng tao. Ano ka, start pa lang ng opening ng Niyogyugan Festival, makikita natin maraming tao ang pumupunta dito guys. Taga saan po kayo, ma'am? Ayan, from Tiaong, Quezon. Shout out sa mga taga Tiaong, Quezon. Thank you.
Thank you.
Okay, thank you. Ayan, from Tiaong, Quezon. Shout out sa mga taga Tiaong, Quezon guys. So ito na nga guys, may mga makikita tayo mga products dito ano na naka-display sa kanilang mga boat. Ayan. Wow. Hindi, may nakita tayo dito ano. Ayan. Pwede mo makuha ng ano. Ayan, may mga pili. Alright. And then may suman. Okay. Okay, thank you. Ay, sorry. Sorry po. Ayan, ito naman guys. So, ayan, parang may ano, may fountain dito guys. Ganda.